Five signs na totoong naka-move on ka na. Makinig ka para malaman mo. Number one, totoong naka-move on ka na kapag wala ka nang tinatagong mga pictures ninyo sa cellphone mo o sa mga social media account mo. Number two, kapag kaya mo na siyang makita kasama ang bago niya. Hindi ka na nasasaktan at masaya ka na na makita siya. Makita siyang masaya sa piling ng iba. Number three, kapag handa ka nang kalimutan lahat-lahat ng masasayang alaala ninyo ng magkasama. Ibaon ang nakaraan at humarap sa kasalukuyan. Number four, kapag kaya mo nang mabuhay ng mag-isa kahit wala na siya. Lumaban at harapin ang bukas na wala na siya. Mabuhay ng mag-isa na hindi na siya inaalala pa. And number five, totoong naka-move on ka na kapag hindi ka na nasasaktan. Habang pinapanood mo itong video ko, dahil alam kong naaalala mo siya, it means nagagawa mong ngumiti o natatawa ka na lang at naiisip na naging kayo pala. At i-share mo na rin tong video kung talagang naka-move on ka na. Tandaan mo yan. God bless. Three reasons kung bakit sumusuko at napapagod ang isang tao na magmahal. Makinig ka para malaman mo. Number one, fake love. Yung tipong hindi mo maramdaman sa kanya na mahalaga ka. May malasakit sa'yo at higit sa lahat, yung pagmamahal na hindi mo maipaliwanag kung bakit mo siya mahal. Never mong naramdaman mula sa kanya. Number two, paulit-ulit na kasinungalingan. Binibigay mo naman lahat ng tiwala mo sa kanya, pero paulit-ulit niya ring sinisira. Number three, palagi kang sinasaktan. Sinasaktan physically and emotionally na hindi mo kayang tiisin pa. Alam mo, hindi masama ang sumuko at bumitaw, lalo na kung yung taong kinakapitan mo mismo ang dahilan kung bakit ka unti-unting nauubos. Ipaglaban mo lang ang pagmamahal kung alam mong kaya ka rin panindigan. Tandaan mo yan. God bless. Huwag mong tatanggapin ang ex mo kapag gusto niya ulit makipagbalikan sa'yo.
Huwag mong gagawing option ang sarili mo kapag wala na siyang choice. Kapag nagparamdam siya sa'yo, huwag mo papansinin. At lalong huwag na huwag kang maniniwala kapag sinabi niyang mahal ka pa rin niya. Isipin mo, isipin mo yung mga araw na durog na durog ka. Hindi ka makatulog at ilang gabi na umiiyak ka dahil sa kanya. Alalahanin mo yung mga araw na nag-iisa ka at nalulungkot, samantalang nagsasaya naman siya kasama ang iba. Malulungkot na araw at mapapait na sandali noong iniwan ka niya ay kinakaya mo habang wala siya. Kaya huwag mong pababalikin sa buhay mo ang minsan nang dumurog nito. Huwag kang maging marupok at mapunta ulit sa ganyang sitwasyong halos durog na durog at sa pag-aakalang hindi mo kaya kapag nawala siya. Pero kinaya mo naman pala ng mag-isa kahit wala na siya. Tandaan mo yan. God bless. Okay, let's go. two hundred ninety-nine thousand nine hundred eighty-nine followers. Oh, malapit ka nang mag three hundred K. three hundred K. three hundred K. Yes, yo. Reload natin. Ah, reload natin. Yes, yo. nine. nine na lang. nine. nine na lang. nine. Let's go. three hundred K. hundred K. three hundred K. Let's go. Goal natin is maka three hundred thousand. Let's go. Scroll ulit natin. Let's go. eight na lang, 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 eight na lang. Scroll ulit natin. Reload natin. eight na lang, eight na lang. eight na lang, eight na lang, eight na lang. Subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel, Boss L J, at TikTok account natin, Sir L J. Malapit na rin mag fifty K. Ah, malapit na rin mag fifty K ang ating TikTok account. A man with a million signs, ang hugoterong teacher. <clears throat> eight na lang, eight na lang. Ah, reload natin.
Reload natin. Let's go. seven na lang. seven na lang. seven, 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 seven. seven na lang. seven na lang. seven, seven. Reload natin. Reload ulit natin. three hundred thousand, three hundred thousand, three hundred thousand. Reload ulit natin. Yes, anim na lang, anim. Anim na lang magiging three hundred thousand na. Anim na lang makakamit na natin ang three hundred thousand. Waiting tayo sa anim, anim na lang. Reload ulit natin. Let's see. Oh, three hundred K na tayo. three hundred. three hundred, three hundred. Reload din natin to. Reload din natin. Reload natin. Reload. Let's go. three hundred, three hundred, three hundred, three hundred na tayo. three hundred thousand followers. Let's go. three hundred, three hundred. Okay natin ito pa. Let's go. three hundred. Thank you mga boss.